Shan Sheriff's Vlog, hello. San Shi Rebs Vlog. Hello, maulan? Thank you so much, Shansi. Dito tayo sa dagat. Mababa pala ang dagat. Tama ba yung pagbasa ko ng ano? Ng pangalan mo? Siya, Shan, saan si, saan si Rebs Vlog? Ah, saan si Rebs Vlog? Kakaloka. Yes. Saan si Rebs Vlog? Naku, nakakaloka naman yung pangalan na yan. Pinahihirapan mo pa talaga yung nagbabasa. <laughs> Parang si ano, si Amoy, si Amoy Paksiw. Yung nakalagay sa kanya is Mangkukulam. Ang nakalagay M H A N G. Tapos Kuko. C O C O. Tapos L A N G. Baka ikaw lang yan. <laughs> Baka ikaw yan, mangkukulam ha. Nakakaloka. Tapos meron pa siya dong binaliktad niya yung amoy paksiw. Naloka ako bigla. Siya, ikaw nga. Nakakaloka ka.
Grabe yung ano ko, uy. Len! Ah, hindi ikaw. Sorry. Mahilig din yan sa ganyang pangalan eh. <laughs> Nay, mahilig din sa mga ano. Dorbencia. Ay, Dob- Dorbendra Shahi, hello. Big shout out. God bless you always. Yeah, I have my, I am sick. Zamboanga Sibugay, sis. Zamboanga Sibugay. Grabe talaga yung mga tumubo sa akin na singaw. Ang sakit talaga. Gusto kong umiyak. Para akong lalagnatin sa ano. Sa Zamboanga, okay. Yes, Zamboanga Sibugay. Tingnan mo, oh, may binabaon na naman siya, oh. Tatago niya naman yung kung anong gina, uh, anong nakita niya. Road to eight K, guys, walo na lang. Baka gusto niyo akong tulungan. <laughs> Mm. Sakit ng mga singaw ko, grabe. Woo! Hindi ako makakain ng maayos. Pinapasyal ko lang kasi yung aso ko.
Oo, ang sakit ng aking singaw. Thank you. Saan si Rebe- si Rebs Vlog? Hello guys, hanapin niyo si Rebs Vlog. Uuwi ako guys. Uulan. <laughs> Uuwi ako. Uulan kasi. Bukas na lang ako magla-live.